Hakbang patungo sa inaasam na hustisya ang pagkakasibak sa pwesto ng 23 pulis Navotas, kabilang na ang kanilang hepe.
Maraming protocol daw silang nilabag, kabilang ang pag-abandona umano sa pinagbabaril at nahulog sa ilog hanggang sa nalunod na si Jemboy Baltazar. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Samot-saring paglabag sa protocol ang napansin ng National Capital Region Police Office sa nangyaring pagpatay ng Navotas Police sa binatilyong si Jemboy Baltazar. Una, may suot na body camera ang mga pulis pero ang sabi, lowbat daw o hindi nabuksan. Pangalawa, hindi raw makatwiran ng pamamaril ng mga pulis, lalo't wala namang armas ang 17 anyos lang na si Jemboy. Pangatlong paglabag, ang hindi pagsunod sa procedure matapos ang komprontasyon. Nang mabaril kasi nila si Jemboy at mahulog o tumalon daw sa ilog, 3 hanggang 5 oras pa ang pinatagal ng mga pulis bago siya naiahon sa tubig. Sa puntong ito, patay na ang biktima. Tila inabandona raw ng mga pulis si Jemboy at hinayaang ang mga kaanak pa ng biktima ang humanap sa kanya.
Di ba may makikita ka dapat yellow line? O, pupunta ka pa. Eh, sino ba nagresponde doon? Family pa nakakuha? They're supposed to respond.
Same lang yan kung halimbawa inatake ka sa puso tapos napunta ka sa tubig or lasing ka nahulog ka sa tubig.
Sabi ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun na nag-autopsy sa labi ni Jemboy, posibleng naisalba pa ang buhay ng biktima kung nakuha agad siya sa ilog.
Chances ng survival mo poorer or smaller than
Pagkalunod daw kasi ang ikinamatay niya. Hindi rin pinalagpas ng PNP-NCRPO ang anilay kapabayaan ng hepe ng Navotas Police na si Colonel Alan Umipig. Bigo raw siyang tutukan ng police operation kaya sinibak na siya sa pwesto. Bilang mga investigador, hindi raw sila naghanap, nangolekta, nag-record at nangalaga ng mga ebidensya sa crime scene. Sinibak din sa pwesto sina Police Captain Juanito Arabejo, ang officer in charge ng Station Investigation and Detective Management Section ng Navotas Police, at ang chief clerk nitong si Police Chief Master Sergeant Aurelito Galvez. Pinaratangan sila ng nag-lack of duty dahil hindi sila nagsagawa ng paraffin test sa mga bumaril nilang kabaro.
Umamin na nga eh, ba't hindi pa nila pinaparapin? Including yung others involved. Hindi natin sinasabi na guilty sila, but we should document the evidence that they did not fire the guns. Di ba?
Bukod naman sa pagsibak sa pwesto, mahaharap din sa kasong kriminal at administratibo ang 20 pang pulis Navotas. Kabilang ang 6 na nakakulong at mga tinuturong nanguna sa pagpatay kay Jemboy. Hanggang ngayon, hindi pa rin ipinapakita sa media ang kanilang mukha. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.